Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba magkaroon ng one thousand legit subscribers at kung paano ang ginawa ko sa malinis at epektibong paraan para makuha ito. Kung gusto mo makausad sa minimum requirements ng YouTube Partnership Program, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jiggs at gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin para maabot ko ang one thousand subscribers sa YouTube. Alam kong hindi pa to ang katapusan, ngunit alam kong ito pa lang talaga ang simula. Gusto kong ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa, ngunit alam nyo na kung sino-sino kayo. Marami nagtatanong sa akin kung paano ko nga ba ito nagawa. Actually, maraming paraan. Along the way ay marami ako natutunang hindi tama. At marami din naman ako natutunang mga best practices na aking in-apply sa aking content at sa aking channel. Gusto kong i-share sa iyo ang lahat ng mga legit na paraan para maabot mo ang iyong inaasam, which is ang magkaroon ng one thousand legit subscribers. Maaring meron ka nang napanood ng mga videos na kagaya nito at hindi ko naman sinasabing lahat pero may mga ilan na nagbibigay ng mga maling practices. At ito ang maaaring magdulot sa iyo ng kapahamakan. Maaaring narinig nyo na ang mga salitang sub to sub, watch to watch, or pati na rin ang V L S. Ito ang mga methods na hindi ko talaga nire-recommend kasi nga hindi ito nakakapagbigay sa atin, sa iyo at sa akin ng channel sustainability. Totoong nadaragdagan ng mga subscribers pati na rin ang mga views mo gamit ang mga methods na nasasabi ko. Pero ang talagang tanong dito ay hanggang kailan mo gagawin yan? Hindi naman pwede habang buhay mo gagawin yan para lang tumakbo ang channel mo. Gusto ko mabago ang mindset mo na ang pinaka-end goal ay maging sustainable ang channel mo in terms of niche, content, at subscribers. Aminado akong nagawa ko rin ang mga bagay nito noong mga early days ko sa YouTube at tumigil din ako kagad dahil na-realize ko na walang instant sa pagkakaroon ng quality subscribers. Tandaan mo lagi na ang reason kung bakit nagsusubscribe sa'yo ang mga viewers mo ay dahil sa tatlong bagay: influence, quality content, and credibility. Hindi mo basta-basta ma-achieve ang tatlo nito sa isang iglap lang. Kinakailangan mo maging consistent, dedicated, at diligent sa pag-abot nito. Kaya ang mga tips na ibibigay ko sa'yo ay based sa aking mga experiences at ang mga natutunan ko. Alam kong ito ang makakatulong sa'yo, kaya kung ready ka na, let's jump into it. Tip number one. Let your social media friends know that you're a YouTuber.
Matagal na ako may channel sa YouTube, way back October twenty thirteen pa. Pero late December twenty nineteen ay nag-decide akong gumawa ng first vlog ko. Ang pinakauna kong ginawa ay i-share ko to sa aking pamilya at nag-post ako ng link ng video sa Facebook. Siyempre sa una ay walang naniniwala sa akin. Akala nila ay joke lang ang ginagawa ko. Pero habang patuloy ako sa pag-upload at habang nag-i-improve din ang content na ina-upload ko, ay dumadami na rin ang mga subscribers ko sa channel ko. Kailangan kasing tumatak sa isip nila na gumagawa ka talaga ng mga videos. Imagine kung meron kang, for example, three thousand friends sa Facebook. At sabihin na natin na fifteen percent doon, which is equivalent to four hundred fifty individuals na active at kilalang kilala ka, malaki ang chances na magsusubscribe sila sa'yo. Isipin mo yon, example pa lang, four hundred fifty na kaagad ang possible na pwede mag-subscribe sa'yo. Tip number two, research on ways to shamelessly promote your channel. Para magawa mo ng maayos ang tip na ito ay kinakailangan mo mag-upload ng mga videos o content na pasok sa realistic at sustainable niche na napili mo. Realistic in a sense na makatotohanan ng niche na kaya mong gawin at sustainable in a sense na kaya mo itong i-maintain. Maraming paraan para mai-promote mo ang channel mo. Isa na dyan ang pag-share mo ng mga videos sa niche community mo. Pwede rin naman na magpa-shoutout ka sa live stream ng iba pang mga YouTubers. O kaya naman na i-share mo to sa mga friends mo na sa tingin mo ay nangangailangan ng mga videos mo. Basta, grab every opportunity you have to share what they need. Marahil sa una ay talagang nakakahiya. Pero since ang video na i-share mo naman ay nakapublic na, eh bakit ka pa mahihiya? Be proud of your content and of your channel. Magkaroon ka man ng big fan or basher, ang mahalaga dito ay pinapanood nila ang content mo. At sa ganitong paraan ay napakaganda tong opportunity para ma-improve mo ang channel mo, lalong-lalo na ang content na ginagawa mo. Tip number three, find ways how to make your content and channel searchable. Hindi lang ako basta nag-focus sa pag-promote ng channel ko. Kinakailangan ko rin pag-aralan kung paano nga rin ba ako makikita ng mga target audience ko. Para magawa ito ay kinakailangan ng aking content at aking channel ay searchable. At hanggang ngayon ay pinag-aaralan ko ang tinatawag na YouTube S E O o ang Search Engine Optimization para magawa ko ang mga bagay na gusto kong gawin. Ang YouTube S E O ay isang practice na kung saan ino-optimize nito ang mga content mo para mag-rank ito sa isang specific keywords na related sa video mo. Ang paraan nito ay ginagamit para kapag nag-type ang target audience mo ng specific keywords ay lalabas ang content mo sa YouTube search results.
Pero hindi ganun kadaling matutunan ang practice na ito. Trial and error ang kailangan mong gawin para makuha mo ang tamang keyword para sa specific content na gusto mong mag-rank. Ang mahalaga dito ay habang nagpo-promote ka ng channel mo, ay unti-unti kang napapansin ng algorithm ni YouTube. Tip number four. Look for support or mentor groups. Ito talaga ang malaking naitulong sa akin. Ako ay nakasali sa isang grupo na nagbibigay ng mga advices para ma-improve ko ang aking content, lalong-lalo na pati ang channel ko. Nagtutulungan sa paraan nagbibigay ang bawat isa ng mga best practices para ma- maging align kami sa YouTube guidelines and policies. Hindi ito yung iniisip mong group na makikita mo sa Facebook groups. Actually, ang mga tanong ng mga kagrupo ko, ako nakakuha ng mga content ideas na gagawin ko sa channel ko. Malaking tulong din ito sa akin para maiwasan ko ang mga violations na maaari kong magawa kung hindi ako aware. With that, gusto kong i-shoutout ang aking mga kagrupo sa YouTube New Gen Vloggers at ang grupo ni Miss Eserms. Pasensya na at hindi ko po kayo maisa-isa lahat, pero gusto ko pong ipaabot sa inyo ang aking taos-pusong pasasalamat. Tip number five. Actively engaging in giving valuable contribution to your niche community. Magandang aktibo kang nagbibigay ng mga valuable contribution sa iyong niche community. Dahil hindi lang naman ikaw ang YouTuber na nandyan sa niche na yan, ay magandang mapanood mo rin ang mga content nila. Kadalasan, ang mga content na napapanood ko ay marami talaga akong natututunan sa kanilang lahat. Ang ginagawa ko ay pinapanood ko mabuti ang mga content nila. Gumagamit ako ng notebook to take down notes at tinitignan ko ang mga bagay na binabahagi nila according to their perspectives. Kaya ako, hindi ako basta-basta nagko-comment lang. Inaaral ko ito mabuti para masiguro ko na meron ako maidagdag o suggestion o kaya naman compliment dun sa video na napanood ko. Sa ganitong paraan ay nakapag-contribute ako sa aking niche community. At ganun din naman sila sa akin. Kapag ako ay nagbibigay ng comment at nilagyan nila ng heart, ay malaki ang possibility na makita din ito ng viewers nila. Sa pamamagitan nito ay unti-unting nabubuo ang aking presence sa niche na napili ko. Ang YouTube reality ay, kung gusto talaga ng mga viewers mo ang mga content mo, hindi mo na kailangan pilitin silang mag-subscribe sa'yo dahil gagawin at gagawin nila yon. Ang gusto ko lang na lagi mong matandaan ay kapag nagkaroon ka na ng matatag na influence, nag-upload ka na ng mga quality content, at meron ka ng malalim na pundasyon ng iyong credibility, sila na mismo ang kusang magla-like, mag-share, at magsusubscribe sa channel mo.
Patuloy ka lang at malay mo ang susunod na content na i-upload mo ang magiging viral video na papanoorin ng maraming tao. Ang hangad natin dito ay ang mga legit subscribers. Hindi yung mga one-time supporters lang na one-time engagement lang ang kayang ibigay sa mga content mo. Kaya hangad ko ang tagumpay mo sa YouTube. At alam ko na maabot mo rin ang one thousand subscribers o one thousand legit subscribers para sa channel mo. Basta ba, huwag mo akong kakalimutan kapag sikat ka na. Comment below kung paano ang gagawin mo para maabot mo ang one thousand legit subscribers sa channel mo. Or, i-share mo ang iyong success story para makatulong tayo sa iba pang mga small YouTubers. Let me know. Habang ginagawa mo yan, ay panoorin mo rin ang mga videos sa gilid ko para matutunan mo ang iba pang mga best practices sa YouTube. Muli, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!